Ayos ba rito? Ayos ba? Come on.
Ay, hindi sumama si Blaze eh.
Ayun.
Takoy na! Putang ina, wala tayong tagayan. Ito lang, dalawang buto na dalawa.
Pati isang one point five din na natin doon. Pero babalik pa tayo, babiyahe pa tayo.
Kaya lang ko yun, bro eh.
Ang! Hindi, ito na yan. Abo, tangin na. Tarayo na ito na kanya.
Oh. Last ng trip, oh. Parang sa ilog lang.
Yung gulo-gulo yung nakakalula.
Ayun, sa Amerika.
Lambanog.
Ay, dito ako, dito ko.
Huwag kang lapot. Sige, layo doon na sa buya. Una masyadong ilayo tayo yung mamay kukuha pa.
Homie. Piattos. Walang ilanap yun.
Nagurus pati ako sunod yan.
Oo, oh, nakatabusin ko eh.
Lang tayo sa sa rito, pwede.
Hindi nagre-rendor. Alfonso na lang sundan natin.
Hindi talaga tablig ka.
Ay, naiintindihan. Hindi umabot.
Ito,
Ay, nakarating sa balutin na ito eh. Di para rin tayo seaman.
oh.
Seaman na kami, tol!
Dito kami sa gitna, oh. Last ng trip.
Tagay sa balsa. Yun ang mga tinatagay na tagay sa balsa.
Kayo, tingin.
Tagay sa balsa! Atalon.
Ay, hindi ako dito eh. Layo-layo babalikan.
Kailan tayo?
Sarap nga lang dito, ganito ko ba, kalab. Para rinig mo yung ano.
Masarap nga pala mag-inom sa ganito.
Anong speaker ay para ano? Kasi wala na pang
Oo nga, yung speaker mo, hindi mo pa dinala. Pakuha natin. Hoy!
Yo, sarap.
<laughs>
Galing ka. Ganda mo. Galing ka talaga.
Ang mukha, ang mukha! Tutok na tutok! Ayun o, mga hahabol o, nainggit o. Ayun o. Hahabol yan.
Sumo, sumo.
Nainggit yan. O. Tingnan mo, dito yan pupunta.
Ano na po natin kasama?
Uy, aba, aba!
Ayan,
Yo.
ay, tama ba mo? Yan, sa, sa buya.
Kuya. Hindi ka na pwede.
Oo, sabit. Ay, salo. Hilain kami, oh. Hindi pwede, hindi tayo boss.
Ikot yan, ikot yan.
<laughs> Mag-stroll kami, oh.
Isikar mo na
Stroll.
Napalayo.
Ayun tayo, Brad.
Hindi naman tayo lak mamaya. Okay, hindi mo kami mamaya ha. Mamaya. Makiwanan mo kami.
Sabay na tayo sa loob. Sabay na tayo. Okay, para para.
Padpad kaya ito tayo, no? Parang ganito na eh, papad pa rin tayo yan.
Tayo,
Ito ano yun?
Di, dadaanan ulit tayo pabalik. Pagbalik.
Yan, yan.
Ganun natin sabi bangka. Maganda rin pala yung ano, ano, tanawin pag dito sa may gitna eh.
Oo, kita kita ang bundok. Sierra Madre.
Doon dati kami nagkakarate eh.
Mababa lang, yung, yung patag yun, oh. Gudoy, ah.
Tani Arabo yun eh.
Ang ganda ng view, oh. Mga ulap, parang baba.
Wala, karatay na ngayon sa M L na lang eh.
Aba. Tsaka scatter.
Scatter. Yung mga magsabong, hindi na nag-ano eh.
Wala na, wala na ano ngayon.
Wala wala yung sabong ngayon.
Nag-scatter na lang.
Wala yung sabo, puro scatter na.
Puro scatter. Spabing ko nga.
Hindi na ngayon, wala na mag-ooperate ng pugo eh.
Buhay, mamaya. Kuya, ligit na na yan.
Welcome to Real!
Ano tayo?
Mabuhay!
Para mga tourist, pag-iinom lang din naman. Kuya, nakabaltal.
Ano?
Glenn! Di, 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 ito, ito.
Eh, sige.
Ito, ito.
Pulutan.
Ay, ito, ito,